Ayan mga idol, yung maganda kong anak mga idol, pinahugas ng mama niya sa plato mga idol, nakasimangot. Ayan o, napakarami daw ng hugasan mga idol. Hamagan hindi dadami kasi kahapon pa yung ibang hugasan mga idol, tinambak. Dapat kasi yung plato lang na gagamitin nyo, apat na piraso lang, tag-isa kayo. Para hindi kanya karami, pati kutsara apat.
Eh, nang umaga lang yan. Hindi nakapaghugas kasi umalis ako.
Dapat kasi ang plato kunti-kunti lang, hindi masyado marami. Tingnan mo yung anak mo nakasimangot oh.
Umaga, tanghali, hanggang hapunan.
Mukha ni ate oh. Anong pakiramdam mo na manghugas ng ganyang karaming plato? Ha?
Eh, bilisan mo na.
Nak. Kasi kailangan kasi ano, apat lang eh. Kung ako lang dito, kunti lang plato gagamitin ko.
Ay, sus, kunting plato. Yung plato mo doon sa talipapa, inuod na.
Ano inuod?
<laughs>
Oh, sa ilong mo. Ha?
Inuod. Yung plato ni Boy Tanso doon.
Sabi.
Inuod na.
Ayan mga idol, oh, napakarami ng hugasan ng anak ko mga idol.
Walang hugas-hugas. <laughs> Kasi pagpunta niya sa lababo na, ang lababo <laughs> sira doon sa ilog yung mga
Oh. Ayan, si Regine Anzalgarino yan mga idol. Regine Anzalgarino. Yung maganda ko anak.
Kasi
Palaki na palaki na yan mga idol. Lalo nang gumaganda.
yung inaupahan namin, yung inaupahan natin dati, ilog yun eh.
Lumalabas ng kagandahan niya mga idol. Yung magulang niya mga idol, oh.
Ilog yung inaupahan namin.
Ayan.
Paglagay ni Papa mo sa plato, pagbalik niya, wala na yung plato nasa ilog na.
Oh.
<laughs> Kasi sira yung lababo.
Ba't mo ko pinagtatawanan?
Hindi pinapaayos ang may-ari.
Nagtatawa na mga idol, oh. Daming ano yan, daming hugasan, oh.
Hindi, bilisan mo na. Sige, video-video.
Tulungan mo yung panghugas dyan.
Oo nga po, mas maganda po.
Tulungan mo na yan dyan. Kaya,
Ako mag-video sa'yo pa, basta gumanon yung kamay mo.
ha?
Tara, eh ganon mo yung kamay.